seventy taong gulang na ako. Ngayon iniiwasan ko na ang mga tao. Ito ang dahilan. Kamusta mga kaibigan? Ang pagtuntong sa edad na seventy ay isang malaking milestone. Isang bagay na hindi ko inakalang mararating ko ng ganito kabilis. Parang kailan lang nasa twenties ka pa, puno ng mga plano at enerhiya. At ngayon nagigising ka na sa isang katawan na iba na ang pakiramdam araw-araw. May mga alaala na sumasaklaw ng dekada, nagbabago ang buhay, nag-iiba ang mga prioridad. At habang tumatanda ako, may napansin akong nakakagulat sa sarili ko. Nagsimula na akong umiwas sa mga tao. Hindi naman ganito dati. Dati ako ay napaka-sociable. Palaging napapaligiran ng mga kaibigan at pamilya. Dumadalo sa mga event, tumutulong sa komunidad, at ako yung taong maaasahan ng lahat. Pero sa paglipas ng panahon may nagbago. Noon akala ko ako lang. Ngayon napagtanto kong baka mas karaniwan ito kaysa sa inakala ko. Hayaan niyong ipaliwanag ko kung bakit. Bago tayo magsimula, sabihin mo sa amin sa mga komento kung ano ang pangalan mo at ilang taon ka na. Una, mas pinapahalagahan ko na ang oras kaysa dati. Sa edad na seventy, mas napapaisip ako tungkol sa oras nang hindi ko pa nagagawa noon. Hindi lang ito tungkol sa pagtiktak ng oras o paglipas ng mga araw. Ito'y ang matinding pag-aunawa na may hangganan ng lahat. Noong bata pa ako, parang walang katapusan ng oras. Parang isang ilog na walang hangganan. Sinasayang ko ito ng walang pakundangan. Akala ko laging may bukas. Mga oras na ginugol sa walang kwentang usapan. Mga relasyong walang patutunguhan at mga gawaing hindi naman nagdulot ng kasiyahan o kahulugan. Noon parang wala lang yon, pero ngayon bawat sandali ay parang regalo at ayoko na itong aksayahin. Ang oras ngayon ay hindi na sukat lamang, kasama ko na ito. Minsan mabait, minsan masakit, pero laging nagpapaalala sa akin na pahalagahan ang natitira kong panahon. Nararamdaman ko ito sa tahimik na umaga habang nagkakape at pinapanood ang pagsikat ng araw. Tinatamasa ang init ng tasa sa aking mga kamay. Nararamdaman ko ito sa hapon habang naglalakad ng matagal, naririnig ang lagutok ng mga dahon sa ilalim ng aking mga paa. Nagpapasalamat sa lakas na natitira pa sa aking mga binti at nararamdaman ko ito sa gabi habang nakaupo sa aking paboritong upuan. Binabalikan ang mga alaala ng isang buhay na puno ng kabuluhan. Dati pinupuno ko ang aking oras ng mga tao at gawain. Akala ko kapag marami akong ginagawa masaya ang buhay ko. Pero ngayon nalaman kong kabaliktaran pala. Hindi tungkol sa dami ng iyong ginagawa o sa dami ng taong nakapaligid sa iyo. Ang mahalaga ay ang kalidad ng mga karanasan at relasyon. Ngayon, mas pinipili ko kung saan at kanino ko gagamitin ang oras ko. Mas gustuhin ko ang isang tahimik na usap sa taong tunay na nakakaintindi sa akin, kaysa sa isang masikip na pagtitipon kung saan pakiramdam ko ay ekstranghero ako sa gitna ng maraming tao. Ang totoo, naging mas maingat na ako sa oras ko dahil napagtanto kung gaano ito kahalaga. Noong bata ka, akala mo laging may bukas para ayusin ang pagkakamali, buhayin ang pagkakaibigan, o abutin ang pangarap. Pero habang tumatanda ka, mas nauunawa mong mas kaunti ang mga bukas kaysa sa inaaminin mo. Hindi ito nakakalungkot bagkus nagiging mas sinasadya ako.
Hindi ko na sinasayang ang oras sa walang kwentang drama, mababaw na usapan o mga obligasyong hindi naman akma sa aking mga prinsipyo. Sa halip, ginugol ko ang oras ko sa mga bagay na talagang mahalaga. Ang aking kalusugan, ang aking mga hilig at ang mga taong nagbibigay liwanag sa aking buhay. May kapayapaang dala ang pagbabagong ito. Hindi na ako nahihiyang tumanggi sa mga bagay na hindi naman nakakatulong sa akin. Hindi ko na kailangang magpaliwanag kapag pinili kong mag-isa imbes na makisalam. Hindi ibig sabihin nito na hindi ko pinapahalagahan ang mga relasyon. Sa totoo lang, mas pinapahalagahan ko na ang mga ito ngayon. Pero nagbago ang aking focus. Gusto kong tunay ang aking mga koneksyon. May lalim ang aming mga usapan at puno ang aking mga araw, hindi lang basta abala. Sa yugtong ito ng buhay, ang oras ay tungkol din sa pagpapakawala. Pagpapakawala sa mga pagsisisi sa mga nasayang na sandali. Pagpapakawala sa mga galit na dating akala kong mahalaga at pagpapakawala sa pangangailangang gawin ang lahat. Natutunan kong okay lang na magpahinga at mabuhay ng simple. Wala nang pagmamadali, wala nang paligsahan. Ang pinakamagandang sandali ay hindi nasa malalaking tagumpay, kundi sa maliit simpleng kasiyahan. Isang paboritong kanta, isang maligamgam na simoy ng hangin, isang tawanang puno ng puso. Kaya oo, mas pinapahalagahan ko na ang oras pero masarap din itong maramdaman. Hindi ko na ito hinahabol, tinatamasa ko na lang. At sa paggawa nito, natagpuan ko ang isang uri ng kasiyahan na hindi ko inakalang posible. Sa edad na seventy, ayokong sayangin kahit isang sandali. Hindi dahil takot ako na maubusan, kundi dahil sa wakas ay naiintindihan ko na kung gaano ito kahalaga. Pangalawa, nagbabago ang mga relasyon at tayong lahat rin. Habang lumilipas ang panahon, nag-iiba ang mga relasyon sa mga paraang hindi mo inaasahan. Ang ilan ay lumalakas, pinatatag ng mga pinagsamang alaala at pang-unawa, samantalang ang iba ay unti-unting nawawala. Parang librong isinara at hindi na muling binuksan. Sa edad kong seventy, natanggap ko na hindi lahat ng relasyon ay panghabang buhay at okay lang iyon. Ang natutunan ko ay ang mga taong nananatili sa iyong buhay sa yugtong ito ang siyang tunay na mahalaga. Nung bata pa ako, ang mga relasyon ng buhay ko. Pinalibutan ko ang sarili ng mga kaibigan, kasamahan sa trabaho, kapitbahay at kakilala. Laging sinusubukang panatilihin ang koneksyon at maging bahagi ng isang mas malaking grupo. Ako yung taong laging nakakaalala ng mga kaarawan, dumadalo sa bawat okasyon at nagsisikap na pasayahin ang lahat. Pero sa paglipas ng panahon, napagtanto ko kung gaano kalakas ang enerhiyang kinakailangan para panatilihin ang mga relasyong hindi naman palaging nagbibigay ng kapalit sa akin. May paraan ang buhay para natural na magtanggal ng mga sanga sa puno ng iyong mga relasyon. May mga taong lumilipat, nagiging abala o nagbabago sa paraan, nagpapahirap sa pagpapanatili ng koneksyon. May mga relasyong natatapos sa sakit. Ang iba naman ay dahil lang sa paglipas ng panahon. Dati personal kong tinatanggap ang mga pagkalagay na ito. Nagtatanong kung ano pa ang maaari kong gawin para manatili sila. Ngayon naiintindihan ko na ang buhay ay humihila sa atin sa iba't ibang direksyon. May mga taong pumapasok sa iyong buhay para sa isang dahilan, isang panahon o habang buhay.
At ang pagkilala kung alin ang nagdala sa akin ng kapayapaan. Pero hindi lang ang iba ang nagbabago, tayo rin. Hindi na ako ang parehong tao noong ako'y apat po o kahit noong anim po, nagbago ang mga prioridad ko. Mas pinahahalagahan ko ngayon ang simple, kabaitan at pagiging totoo kaysa dati. Wala na akong pasensya sa drama o sa mga relasyong parang isang panig lang. Dati akala ko ang pagiging laging andoon para sa lahat ay nagpapakita ng pagiging mabuting kaibigan o kapamilya. Pero napagtanto ko na ang tunay na relasyon ay dapat balanse, hindi ka nito inuubos, pinupuno ka nito. Ang ilan sa mga pinakamalalim na aral na natutunan ko tungkol sa relasyon ay dumating sa pamamagitan ng sakit, tiwalang sinira ng mga taong mahalaga sa akin, katapatan na hindi binalik o kabaitan na itinuring na lang na karapatan. Lahat ng ito ay nag-iwan ng mga piklat, pero tinuruan din nila kung paano magtakda ng mga hangganan, kung paano kilalanin ang mga babala, at pinakamahalaga, kung paano pahalagahan ang aking sariling kabutihan. Ngayon ibinibigay ko ang oras at enerhiya ko sa mga taong nagpapalakas sa akin, hindi sa mga nagpapabigat sa aking buhay. Pero kahit na may mga aral na ito, may mga sandali pa rin na nananabik ako sa mga relasyong naglaho. Isang kaibigan na minsan ay parang kapatid pero hindi ko na nakakausap sa loob ng maraming taon. Isang kapamilyang kumilos na sa ibang landas. Masakit at masaya ang balikan ng mga koneksyong iyon. Pero natutunan kong pahalagahan sila sa kung ano sila noon. Mahalagang sandali na humubog sa akin bilang tao. Pangatlo, mas komplikado ang tiwala habang tumatanda ka. Mas napagtitinto mo kung gaano kasensible ang tiwala. Nung bata pa ako, madali akong magtiwala. Naniniwala sa kabutihan ng tao at sa kanilang mga intensyon. Pero habang lumilipas ang buhay, nakaranas ako ng mga pagtataksil na nagpabago sa akin. Ang tiwala kapag nawala ay mahirap nang maibalik, at sa edad kong seventy, mas mapili na ako sa mga taong pinapapasok ko sa aking buhay. Hindi naman sa ako'y naging mapait o galit, hindi. Pero ang karanasan ang nagturo sa akin na maging maingat. Sa paglipas ng mga taon, nasaktan ako ng mga taong hindi ko inaasahan. Isang kaibigan na mas interesado sa kung ano ang maibibigay ko kaysa sa kung sino ako. Isang kasosyo sa negosyong mas pinahalagahan ang sariling interes kaysa sa aming pinagsamang layunin. Kahit mga kapamilyang sa dahilang hindi ko lubos na nauunawaan, lumayo nang hindi ko alam kung ano ang nangyari. Ang mga karanasang ito ay nag-iwan sa akin ng pagpipilian. Isarado ang sarili o harapin ang mga bagong relasyon ng may pag-iingat. Pinili ko ang pangalawa pero ang pag-iingat na ito ay may halaga. Kapag may bagong tao sa aking buhay, ang unang instinct ko ay hindi excitement o curiosity kundi hinala. Napatanong ako, ano ba ang gusto nila? Ano ang motibo nila? Hindi ko gusto ang ganitong mindset pero ito ay bunga ng mga naranasan ko. Pero natutunan ko rin na ang tiwala ay hindi lang tungkol sa iba.
Tungkol din ito sa pagtitiwala sa sarili, pagtitiwala sa iyong kutob kapag may mali, pagtitiwala sa iyong kakayahan lumayo sa mga taong nakakalason gaano man katagal sa iyong buhay, at pagtitiwala na okay lang protektahan ang iyong puso kahit na nangangahulugan ito ng pag-iiwas. Gayunpaman, komplikado ang tiwala. May mga taong nakilala ako sa mga nakaraang taon na nagpanumbalik ng tiwala ko sa tao kahit konti lang. Isang mabait na estranghero na tumulong nang mahulog ang dala ko sa tindahan. Isang kapitbahay na nagtatanong kung okay lang ako kapag masama ang panahon. Ang mga sandaling ito ay nagpapaalala sa akin na kahit mas mahirap na ngayong magtiwala, hindi ito imposible. Sa yugto ito ng buhay. Natanggap ko na ang tiwala ay laging isang delikadong balanse ito tungkol sa pagtayo ng mga pader na napakataas na walang makakaakyat kundi tungkol sa paggawa ng mga pintuan. Sapat na matibay para protektahan ang sarili, pero bukas pa rin para sa pagmamahal, kabaitan at koneksyon kapag tama ang pakiramdam. Sa huli, ang mga relasyon at tiwala ay naging mas simple sa kabila ng kanilang komplikasyon. Pinapahalagaan ko ang iilang taong lubos kong pinagkakatiwalaan at pinapanatili ang aking mga hangganan sa mga hindi pa ito nakakamit. At kahit hindi na ako kasing daling magtiwala tulad ng dati, mas pinahalagahan ko ngayon ang mga relasyong meron ako. Sa edad kong setenta, iyon ay isang regalong dapat pahalagahan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero tatlo sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na magawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon magpatuloy tayo. Pang-apat, ang mundo ay pakiramdam ay iba na ngayon sa edad na setenta. Ang mundo ay parang isang ganap na naiibang lugar kumpara noong aking kabataan. Hindi lang ang bilis ng buhay ang nagbago, kundi pati ang mismong pagkakabuo ng ating pakikipag-ugnayan sa isa't isa. Minsan lumingon ako sa paligid at nagtaka kung saan napunta ang init at simplisidad ng pagkonekta sa kapwa. Lumaki ako sa panahon kung saan ang mga kapitbahay ay parang pamilya na rin. Kilala namin ang bawat isa sa pangalan, dumadalaw ng walang paalam para lang magkape at nag-aalok ng tulong bago pa man humingi ang iba. Madalas nakikita-kita ang mga pamilya hindi dahil sa obligasyon kundi dahil sa tunay na pagmamahal at saya. May kaginhawaan sa mga relasyong iyon. Isang pakiramdam ng pagmamay-ari na hindi kailangan ng patuloy na pagsisikap para mapanatili. Ngunit ngayon parang lahat ay abala sa paghabol sa isang bagay. Tagumpay, pagkilala o pagtugon lang sa mga pangangailangan ng modernong buhay. Hindi na gaya ng dati ang pagdalaw-dalaw ng mga tao. Mabilisan na ang mga usapan. Parang lahat tayo ay nagmamadali laban sa isang hindi nakikitang orasan. Kahit sa loob ng pamilya minsan ay manipis na ang koneksyon, hinila ng distansya, physical man o emosyonal. Ang teknolohiya sa kabila ng lahat ng kaginhawaan nito ay may ambag sa pagbabagong ito. Huwag mo akong maintindihan ng mali.
Nagpapasalamat ako sa kakayahang makapag-vid call sa aking mga apo o makipag-ugnayan sa mga dating kaibigan sa pamamagitan ng social media. Ngunit sa parehong panahon, hindi ko maiwasang isipin ang mga screens na ito ay nagtayo ng mga hadlang sa pagitan natin. Mayroong isang bagay na hindi kayang palitan sa pag-upo sa harap ng isang tao, pagdinig sa tono ng kanilang boses, at pagdama sa init ng kanilang presensya. Ang walang tigil na tunog ng mga notification, balita at walang katapusang pag-scroll ay maaaring nakakapagod. Parang ang mundo ay naging mas maingay ngunit mas malungkot din. May mga sandali na gusto ko lang lumayo sa lahat ng ito, patayin ang telepono at magbalik sa katahimikan ng aking sariling mga saloobin. At syempre may usapan pa ng mga halaga. Ang mundong nakikita ko ngayon ay madalas na parang hindi ko nakilala na may mga prioridad na tila napakalayo sa mga bagay na itinuro sa akin na pahalagahan, katapatan, kabaitan at komunidad. Hindi naman nawala ng tuluyan ang mga halagang iyon, ngunit mas mahirap na silang matagpuan sa gitna ng ingay ng pagpasikat at walang katatapusang kompetisyon. Madalas kong hinahanap-hanap ang kasimplehan ng nakaraan, hindi dahil ayaw ko ng pagbabago, kundi dahil namimiss ko ang lalim ng tunay na pagkonekta sa kapwa. Noon mas matatag ang mga relasyon, hindi gaanong transaksyonal. Hindi laging distracted ang mga tao at may isang hindi binibigas na pag-unawa na ang oras na magkasama ay mahalaga. Ngunit alam ko rin na minsan ay pinipinta ng nostalya ang nakaraan ng mas maganda kaysa sa nararapat. Hindi naman perpekto ang buhay noon at bawat panahon ay may sariling mga hamon. Ngunit habang sumusulog ang mundo, nararamdaman ko na ako ay umuurong hindi dahil sa bitterness, kundi dahil sa pangangailangan na panghawakan ang mga bagay na tunay at makabuluhan pa rin para sa akin. Panglima, ang pag-iisa ay hindi pagkabagot. Noong kabataan ko, iniisip ko na ang pag-iisa ay katumbas ng pagkabagot. Ang ideya ng paggugol ng isang gabi ng mag-isa ay tila hindi kayang tiisin, parang isang bagay na dapat iwasan ng husto. Ngunit ngayon, naunawaan ko na ang pag-iisa ay hindi dapat katakutan. Ito ay isang bagay na dapat pahalagahan. May malaking pagkakaiba sa pag-iisa at pagkabagot. Ang pagkabagot ay isang kawalan, isang pagnanasa para sa koneksyon na tila hindi maabot. Ang pag-iisa sa kabilang banda ay isang kaganapan, isang tahimik na kasiyahan sa sariling kumpanya. Sa edad na setenta, natuklasan ko na ang ilan sa mga pinakamasayang sandali sa aking buhay ay nagmumula sa simpleng pagiging tahimik. Hayaan ang mundo na maging background habang nakatuon ako sa kasalukuyan. Sa pag-iisa, muling natagpuan ko ang kasiyahan ng simpleng mga bagay, pag-upo sa may bintana habang may hawak na tasa ng tsa, pagmamasid sa mga ibon sa labas, Pagdama sa init ng araw sa aking mukha habang naglalakad sa umaga, pagdinig sa lagutok ng apoy sa isang malamig na gabi. Ang mga sandaling ito kahit maliit ay nagpupuno sa akin ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng isang masikip na silid o masayang pagtitipon. Binigyan din ako ng pag-iisa ng espasyo para magmuni-muni. Sa yugtong ito ng buhay, ang mga alaala ay naging parehong ginhawa at guro. Madalas kong binabalikan ang mga sandali mula sa nakaraan hindi dahil sa pagsisisi, kundi dahil sa pasasalamat sa mga karanasang humubog sa akin. Sa katahimikan ng aking sariling mga saloobin, nagawa kong tanggapin ang mga bagay na minsan ay hirap akong intindihin. Hindi ibig sabihin nito na lubusan akong humiwalay sa mundo. Nasisiyahan pa rin ako makita ang mga ngiti ng aking mga apo kapag bumibisita sila, makipagkwentuhan sa mga dating kaibigan o lumahok sa mga adikaang mahalaga sa akin. Ngunit mas makabuluhan na ngayon ang mga koneksyong iyon dahil sila ay isang pagpipilian, hindi isang obligasyon. Hindi ko na nararamdaman ang pangangailang sumang-ayon sa bawat imbitasyon o panatilihin ang mga relasyong nakakapagod sa akin. Nakatulong din ang pag-iisa na pahalagahan ko ang mga relasyong nanatihi. Kapag nakikipag-ugnayan ako sa iba, buong buo akong naroon. Sinisipsip ang bawat sandali na magkasama. Walang pagmamadali, walang distraction. Ang saya lang ng pagkasama kahit saglit. Sa tingin ko ang pag-iisa ay nagtuturo sa iyo na mahalin ang sarili sa paraang hindi kayang gawin ng anumang panlabas na pagpapatupad. Ipinapakita nito na ang iyong halaga ay hindi nakadepende sa dami ng taong nakapaligid sa iyo o sa kasikipan ng iyong social calendar. Nasa mga tahimik na sandali mo napagtanto na ikaw ay sapat kung sino ka ngayon. Sa edad na seventy, natutunan ko na ang pag-iisa ay hindi palatandaan ng pagkabagot. Ito ay palatandaan ng lakas. Ito ay isang pagpili na lumayo sa ingay. Protektahan ang iyong kapayapaan at ituon ang pansin sa tunay na mahalaga. At sa pagpiling iyon, natagpuan ko ang isang kaligayahan na mas malalim at mas matatag kaysa sa inakala ko. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero lima sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon magpatuloy tayo, pang-anim. Kung bakit kong iniiwasan ang mga tao. Sa yugto ng buhay na ito, ang pag-iwas sa mga tao ay hindi dahil sa bitterness o galit, kundi dahil sa kapayapaan. Pagkatapos ng pitong dekada ng pagbibigay, pag-aaral at minsan ay pagdurusa, naunawaan ko na hindi lahat ng relasyon ay dapat magtagal at hindi lahat ng koneksyon ay karapat-dapat sa enerhiyang kailangan para mapanatili ito. Ito ay isang taral na nakakapagpalaya at nakakalungkot din.
Isang bagay na tinanggap ko hindi dahil sa kalungkutan kundi sa pangangailangan. Sa halos buong buhay ko, ako ang uri ng taong inuuna ang iba. Ibinigay ko ang aking oras, enerhiya at puso ng malaya. Madalas nang hindi naghihintay ng kapalit. Gusto kong maging kaaya-aya, maging matulungin, maging isang taong maaasahan ng iba. At sa mahabang panahon iyon ay tama lang. Sumigla ako sa pagiging kailangan, sa pagiging andoon para sa iba, sa pagiging matatag na sandigan ng mga tao. Ngunit ang buhay ay may paraan para turuan ka kung saan dapat ang iyong mga hangganan, kahit na abutin pa ng mga dekada bago mo matutunan. Nasaktan ako ng mga taong pinagkatiwalaan ko. Nasugatan ng mga minahal ko at naubos ng mga relasyong mas maraming kinuha kaysa ibinigay. May mga pagkakataon na hindi ko pinansin ang mga babala dahil gusto kong maniwala sa kabutihan ng isang tao. May mga pagkakataon na nanatili ako sa mga sitwasyong unti-unting kumuha ng aking kaligayahan dahil akala ko iyon ang ibig sabihin ng katapatan. Ngayon, sa edad na setenta, mas malinaw na ang lahat. Ang pag-iwas sa mga tao ay hindi san nangangahulugang sumuko na ako sa sangkatauhan. Ibig sabihin lang natutunan kong protektahan ang aking sariling kapakanan. Hindi ko na nararamdaman ang obligasyong buhayin ang mga nakakalasong relasyon o makisali sa mga sitwasyong nag-iiwan sa akin ng kawalan. Ipinagpalit ko ang ingay ng mga obligasyong panlipunan sa katahimikan ng makabuluhang pag-isa at hindi pa ako nakakaramdam ng ganitong kapayapaan. Iniiwasan ko ang mga taong nagdadala ng drama sa kanilang buhay at sa akin. Iniiwasan ko ang mga taong ginagawang lahat ay tungkol sa kanila na hindi man lang nagtatanong kung kumusta ako o parang wala silang pakialam sa sagot ko kung sakali. Iniiwasan ko ang mga taong itinuturing na garantisado ang aking kabaitan na akala ay walang hanggan ito. At higit sa lahat, iniiwasan ko ang mga sitwasyong nagpaparamdam sa akin na hindi ako ang tunay kong sarili. Hindi ibig sabihin nito na lubusan akong nagkulong sa sarili ko. Pinahahalagahan ko pa rin ang mga relasyong mahalaga, ang mga kaibigan at pamilyang sumubok ng panahon na naroroon, hindi dahil may kailangan sila, kundi dahil nagmamahal sila. Ang mga koneksyong iyon ay sagrado para sa akin at pinapangalagaan ko sila ng lahat ng pagmamahal na natitira pa sa akin. Ngunit hindi ko na nararamdaman ang pangangailangang magkaroon ng malawak na network. Ang isang mas maliit ngunit mas malalim na bilog ay sapat na. Sa ilang paraan, ang pag-iwas sa mga tao ay nagbigay daan sa akin para lalo silang pahalagahan. Kapag nakikipag-ugnayan ako sa iba, ito ay dahil gusto ko talaga, hindi dahil sa obligasyon. Mas masustansya ang mga usapan, mas memorable ang mga sandali dahil sila ay pinili, hindi pinilit. Pangpito, pamilyar ba ito sa'yo? Pamilyar ba ito sa'yo? Madalas ko ring iniisip kung ako lang ba ang nakakaramdam ng ganito lalo na ngayon na nasa senior years na ako. Natural lang ba sa ating mga Pilipino na maging mas pihikan habang tumatanda? O dala lang ito ng mga kabiguan, pagkakanulo at mga taong sinuklian ng ating kabutihan ng pananakit? Sa ating kultura, lumaki tayong laging inuuna ang kapakanan ng iba. Kaya naman habang tumatanda tayo, natututo tayong bigyang halaga ang kapayapaan sa puso kahit kapalit ay pag-iisa. Noong kabataan ko, para akong tagapag-alaga ng lahat.
Mabuting anak, matiyagang kaibigan, laging andyan para sa iba. Gusto kong mapasaya ang lahat, isang karaniwang kaugalian nating mga Pilipino. Pero sa totoo lang, nakakapagod. Parang ubos na ubos ako pero wala namang pumapansin. Kaya ngayon mas pinipili ko na ang katahimikan kaysa pakikisama sa mga taong hindi naman tunay. Hindi ko na kinahihiyang tumanggi sa mga imbitasyon. Hindi ko na iniisip kung masama ba akong tao kung pipiliin kong magpahinga kaysa makisama. Kung ikaw ay nasa sixties, seventies o lampas pa, marahil nararanasan mo rin ito. Mas gusto mo na lang siguro ang mga simpleng usapan kaysa mga walang saysay na kwentuhan. Mas pinipili mong mapalibutan ng konting tao pero totoo. Hindi ito kahinaan, isa itong biyaya. Sa yugtong ito ng ating buhay, karapatan nating unahin ang sarili. Karapatan nating mamuhay ayon sa sarili nating ritmo, malaya sa dikta ng iba. Kaya kung pakiramdam mo ay nag-iisa ka, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Sa likod ng bawat katahimikan nariyan ang paglago, at sa bawat pag-iisa nariyan ang biyayang matutong mahalin ang sarili, tunay, tahimik at buo. Pangwalo, pagyakap sa yugtong ito ng buhay. Isang pagninilay sa edad setenta. Sa edad na setenta, hindi ko na tinitingnan ang buhay bilang sunod-sunod na wakas kundi bilang panibagong simula. Tulad ng mga piyesta sa baryo na puno ng kasayahan at alaala, bawat yugto ng buhay ay may daladalang aral at ganda. Sa yugtong ito, natutunan kong yakapin kung sino ako ngayon. Hindi na ako habol ng habol sa tagumpay kundi hinahanap ang tunay na kahulugan ng kapayapaan at kasimplehan. Noong kabataan, likas sa atin ang magmadali, parang karera ang laging may patutunguhan. Subalit ngayon, mas pinahahalagahan ko ang mabagal na umaga, ang halakhak ng mga apo at ang amoy ng bagong lutong sinangag na niluto ng asawa ko habang nagkakape kami sa ilalim ng punong mangga sa likod bahay. Ang yugtong ito ay parang kwento sa hating gabi ng mga matatanda sa probinsya, puno ng lalim, tahimik at puno ng karunungan. Hindi ko na ikinahihiya ang aking mga pagkakamali, bagkus ay itinuring ko silang bahagi ng aking pagkatao. Tulad ng mga lumang larawan sa ba, bawat sugat at tawa ay may saysay. Ngayon, natutunan ko ring magsabi ng hindi sa mga bagay na walang kabuluhan. Hindi sa mga inaasahang dapat ay ganito ako o ganoon. At sa pagsasabing hindi, nagkaroon ako ng puwang para sa mga oo na totoo. Oo, sa katahimikan, sa pagtatanim ng gulay, sa pagtulong sa kapwa, sa pagdarasal. Ito ang panahon ng pagdiriwang ng pagiging totoo. Sa yugtong ito, hindi ko na kailangang patunayan ang sarili sapagkat sa simpleng pamumuhay, nakayapak man o nakaatsinelas, ang puso ko ay payapa at ang aking kaluluwa ay malaya. Mga pagninilay. Sa edad na setenta, itinuro sa akin ang buhay na hindi mahalaga kung gaano karami ang nagawa mo o ang meron ka, kundi ang kalidad ng iyong pinahahalagahan. Ang mga sandali, ang mga koneksyon at ang kapayapaan na dala mo sa puso. Natagpuan ko ang kasiyahan sa pagiging simple, ang lakas sa pag-iisa at ang kaganapan sa pagtuon sa tunay na mahalaga.
Ang pag-iwas sa mga tao ay hindi dahil sa pagkainis kundi sa pagprotekta sa kapayapaan na pinaghirapan kong matagpuan. Kung katulad mo ako, tandaan mong okay lang na piliin kung ano ang tama para sa'yo. Ang yugtong ito ay atin yakapin ito sa paraang nagdudulot sa atin ng pinakamalaking kasiyahan para sa pamumuhay ng totoo at pagpapahalaga sa bawat sandali. Ingat at salamat sa pagsama mo sa paglakbay na ito. Kung nasiyahan ka sa video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magagandang content upang bigyan ka ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita ka sa susunod na.